Hi guys.
Pindutin mo na kasi.
<laughs> Tangina mo. Nag-hi guys pa nga ako eh. <laughs> Nagugulat ako sa'yo eh. Hi guys. Good evening guys. Huh? <laughs> Pupunta ako ng Divisoria. Pupunta tayo ng Divisoria guys. Mamimili tayo ng mga gulay at saka mga ingredients doon sa mga bilihan na mura. Pero siguro guys, ngayon ay sobrang napaka-traffic. Let's see. Tara. Magkano kilo dyan, te? Dyan. ninety din? eighty. Dito.
Magandang araw po.
Ate, yung, yung pa dito, papuntang saan to? Papuntang saan yung ganito?
Papunta natin. Saan ka ba papunta?
Kuya, kuya, papuntang saan to?
Saan ka ba papunta?
Papuntang saan? Santa Cruz.
Santa Cruz dito, ikot ka. Gusto mo mag one way ka dyan. One way ka, dire-diretso.
Oo, dire-diretso.
Tapos pag sa dulo-dulo, may court, makikita mo may court. Diretso ka pa ron. Tapos kaliwa. Dire-diretso, Santa Cruz na yun.
Oo, ma'am.
One way ka na dyan, te.
A few moments later.
Mm, sa wakas guys, nakatakas din ako sa matraffic na mundo ng Divisoria. <laughs> Ayan yung mga pinamili ko. Mga gulay, ano yan, talbos ng kamote at saka ano, ah, saluyot. Yung broccoli ko, oh, ano lang yan siya guys, one fifty. Limang maliliit na ganyan, pero okay na, goods na yan. Tsaka itong cauliflower naman guys, eh seventy. Kasi ang kilo nito ay eighty. Hindi siya umabot ng isang kilo. At yung tatlo kong ampalaya ay seventy-five. At saka ito, isang kilo forty. O, diba guys? Tapos meron pa ako ditong ito, halagang thirty-five, Baguio pichay. Yan. Ito naman one hundred sibuyas. Tsaka forty kalamansi. Yan. forty kalamansi. At saka seventy na bawang. Tsaka thirty-five na ano to, beans, Baguio beans. At saka thirty na carrots. And then three fifty na pipino. Isang bag ng pipino. three hundred fifty yan guys. Yan. Yan, di ba? Laking tipid. Yung one thousand ko, may sukli pa akong Ah, magkano sukli ng one thousand ko? Meron pa naman. May pangsahog ka pa sa mga gulay mo. Ah, ito. one fifty plus barya. one sixty. Ah, di ba guys? So ngayon, kakain na tayo guys. Tara. So ayan guys, kakain na tayo. Ito yung ulam nila dito. Ayan, baka inasal o pritong manok. Hindi ko alam. Basta may pipino ako dito. Tapos, kuha ako ng chili oil. Ayan. Magkamay na lang muna ako guys. Palang. Uh-huh. Ayan, tikman natin to. Mmm, sarap. Masarap siya guys kasi fresh na fresh. Mm. Hindi ako gawa ng sausawan. Maasim. Masarap to kasi pag may pinakurat. Kain tayo guys. Asado. Pork asado to. Hmm, anghang. Dapat haluin sa kanin kasi maanghang sili. Ang traffic sa Divisoria, grabe. Daming tao. Namimili. Kain tayo guys. Ang sarap ng sili, ang anghang. Grabe. Grabe naman anghang to. Pagpasensyahan nyo na madilim guys. At saka, yung boses ko, pagpasensyahan nyo na rin. Kaya dati, hindi ako nagsasalita. Kasi hindi maganda yung pananagalog ko. Waray kasi ako eh. Waray ukay. Matigas yung Tagalog ko guys. Ganun ang mga waray. Matigas ang ulo. <laughs> Mm-hmm. So, that is for today's video guys. Ubusin ko lang itong pepino and then bye-bye. Bye-bye guys. Salamat sa panonood. Bahay to ng pasyente ko. Hindi, hindi ko to bahay. <laughs>
Every move I make, everything.